Okay. Oh. Buti na lang magandang sabit ng kawil. Buti na lang magandang sabit ng kawil. Yan, sama na ng panahon, no. Yan, halos wala na makitang kuwan. Matinding ulan mga idol. Yan, nag-umpisa ito kahapon. Ito na epekto ng bagyo. Yan, oh, madilim, halos madilim lahat. Yan, na hindi muna tayo makapaglaot. Ah, masamang panahon, hindi tayo makapaglaot ngayon. Dahil may bagyo. Ah, panahon ng habagat. Malakas ang habagat ito sa amin sa Palawan. Yan ang epekto ng habagat, oh. Na ano ng bagyo. Yan, ah, sa mga kapwa ko mga mangingisda, mga kapising. Yan, mag-ingat-ingat tayo. Huwag muna tayo maglaot sa panahon ngayon kasi masama ang panahon. Mayroon tayong bagyo. Yan, ah. Update ko lang kayo pag makapaglaot na tayo. Yan. Oh. Ah, sama ang panahon. Yan, mga bangka nakabara. O, yan. Yan, pangalawang araw na. Lalo pang lumakas ang habagat. Ay, epekto ng bagyo na naman. Ito yung epekto ngayon ng bagyo. Ah, pumasok sa atin sa Philippine Area of ah, Responsibility natin sa Pilipinas. Yan o. Ah, matinding ulan sa amin dito sa Palawan. Yan, matindi. Oh. Yung mga nyug sumasayaw sa lakas ng hangin ng habagat. May kasamang ulan. Yan, simula pa to kahapon mga idol. Ah, umpisa nung ano, nung nakaraang gabi. Kahapon hanggang ngayon. Yan oh. Yan, matindi. Oh. Halos wala makita ng ano, ah, mga paligid na hindi mo makita yung paligid. Dahil sa gawa ng matinding ulan. Dulot ng ano, ng masamang panahon, ng bagyo at ah, habagat, sama ng habagat. Yan oh.
Yan. Yan, binaba na ibang mga lugar dito sa amin. Yan, matindi yan. Ang tindi oh. Yan, ang oras natin ay kuha na, hapon na. Uh, mga alas kwatro ng hapon mga idol. Alas tres o alas kwatro ganun. Tindi. Yan, ah hindi talaga tayo makapaglaot. Ah, nagbara kami ng mga bangka namin dahil uh, sa gawa ng sama ng panahon. Mahirap na ako nakalutang, baka malulunod yung mga bangka natin. Ating hanap buhayan. Yan mga idol, ah update ko lang kayo kung anong takbo ng panahon natin para sa ano. Ano? Ah, matindi oh.
A few moments later.
Magandang araw sa inyo lahat. Yan, di tayo nakapaglaot kasi mayroong bagyo. Nagawa muna tayo ng pain natin ng singgilan. Saka ng hook. Saka pain natin sa paltok, sa tarak. Yan, ipakita ko sa inyo, ipasilip ko sa inyo yung gawa kong pain. Yan, kung napapanood niyo yung dating YouTube channel ko, yung Tata Fishing Hook T V. Yan sa akin yan. Ay, nasira yung ano ko, yung cellphone ko. Hindi na na-recover yung Google account. Kaya yan, nagawa tayo ng bagong channel natin, Tata Fishing Hook T V Palawan. Yan ang bagong channel natin. Yan, ipakita sa inyo mga idol. Yan, habang may bagyo, kain natin sa ano, sa pantulingan, singgilan, tsaka hook. Yan, na kaunti pa lang nagawa ko kasi ano, sobrang busy. Marami pang ginagawa. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, ito mga idol. Yan, ito yung pain natin sa paltok. Tarak-tarak number thirteen. Yan, malaking stainless. Number thirteen. Yan. Pang ano yan siya, pang galon-galon. Tsaka mga pang talakitok. Malalaking gulyasan. Yan, dilis. Yan. Yan, malaking stainless ito. three, ano, uh, one eight na stainless. Yan, ito yung pain ko sa ano, paltok, pang malakasan ito, pang malaki. Yan o. Yan. Yan na yung bagong gawa ko. Ang pain.
Yan, tapos ito yung kwan. Ito yung mga pain natin na ano, singgilan. Hindi ako naka-order ng kulay pink tsaka kulay puti na ano, pisid, ulo-ulo. Yan yung may balahibo na bulik. Yan, ganyang klaseng bulik ang gamitin nyo sa singgilan. Mabagsik nga idol. Yan, mabagsik na ng idol, gamitin ka kainin lalo na sa payaw, sa mga kantuan, sa panganal. Yan, mabagsik kainin yan. Ako napanood nyo sa ano ko rin dati, ano, sa dating YouTube channel ko. Yung tutorial ko doon na magawa ng singgilan. Yan, ganito. Ito yan siya. Sa akin channel ko na dati. Yan, habang malakas ito, walang balahibo. Walang ano ng ano ng bulik. Yan, wala tayong puti na ulo na pisid, ulo-ulo. Puro blue lang lahat. Habang malakas pa, wala pang season ng tulingan sa amin. Gawa natin ng maraming pamain para hindi na hindi naabala, hindi tayo magawa ng pamain pag may panguwa na. Yan. Yan, ito yung hook na ginawa ko. Yan, hindi pa ito naayos. Hindi ko pa na ano, hindi ko pa na pipinis product ito. Yan, uh, ayusin pa ito. Yan. Yan. Yan, nagtataka, nagtataka kayo kung bakit ano, ganyan ang porma niya. Kasi hindi pa yan sa napipinis product. Hindi pa sa nare-repair. Ayusin pa yan siya. Yan sa B M C type lang yan siya. Ayusin pa yan siya. Yan mga idol. Ayan, papakita sa inyo yung pamain ko. Yung mga sariling gawa ko. Yan. Ito, kuwan ito siya. Tatlong dugtong ito sa mga idol. Tatlo, tatlong kulay. Yan o.
Siguro kadala ka talaga yan.
Yan.
Nagapasok ko sa first
Yan. Habang bagyo pa. Yan, sige mga idol. Uh, abang-abangan nyo yung mga ano, mga uh, mga gawa ko rin mga kwan. I-upload ko, ipakita ko sa inyo.
Hindi ako makasigaw.
Yan mga idol, ang pasok na yung dagat dito sa amin. Ah, tabi kasi kami ng ano, tabi kami ng talaga ng dagat yung bahay ko. Yan mga idol, oh. Yung dagat nandito na, pumasok na. Yan oh. Ah, mistulang dagat na dito. Yan sa epekto ng mataas ng tubig tapos kwan. Epekto ng bagong bagyo ngayon na ano, ng landfall sa atin sa Pilipinas, Bagyong Emong. Yan mga idol, oh. Yan, oh, yung likod ng bahay ko yan. Yan, nag ano na, yung dagat na, pumasok yung dagat doon, oh. Yan. Pasok ng dagat.
Ah, pasok ng dagat. Yan. Yan, dagat. Sa likod ng bahay ko. Epekto ng bagyo. Tapos mataas ang tubig. Buti na lang wala, walang malakas masyadong ulan. Yan yung mga bangka oh, nandito na. Yan, nakit yung mga bangka. Yan. Epekto ng bagyong Emong. Yan oh, dito na sa likod ng bahay ko yan. Yan yung tubig dagat. Eh, manok ko na ano, bulik.
Doon pa na ba? Grabe na. Abot na talaga.
Mga idol, baha na. Akyat ng tubig dagat. Da, grabe na. Baha na. Pasok ng tubig dagat. Pasok na.
Ila, ipasok mo yung batang maliit dyan maglaro.
Tindi ng tubig, taas ng tubig ngayon. Yan yung ano. Ah, grabing lakas. Ay, epekto ng bagyo, tapos ano pa, mata mataas ng tubig, malakas ang alon. Hindi makapaglaot, malakas ang panahon, mayroong bagyo. Yan, laki ng tubig.